Magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa ito po. Nandito po ako ngayon sa magandang lugar, syudad ng Niagara Falls. Nandito po ako sa hotel na Itay. Yan po. Yan po. Sa Wingate by Wyndham. Yan. Okay, so, wala. Nandito lang ako kasi nanggagaliitin naman ako sa inis. Oh. Bakit ako naiinis kamo? Yan sa hinayupak na Kris Aquino na yan. Oo. Aba, kumakainarte ang punyeta. Parang siya na naman ang biktima. Ano ba yan? Okay. Aha, tingnan natin. Kasi may nagsumbong. Pinuntahan yung Instagram account niya. Hindi nakayanan. Oo. Hindi nakayanan ng Duterte supporter na sikat din ha. Ito. Maganda. Ito, totoong maganda. At sikat din. Oo. Ang sinasabi, bakit ito binabalahura ng ating ano? Hello po. Hello sa inyong lahat. Hi, Nats Aquino from Davao. Hi, Gregorio Saturnino. Good evening. Good evening po dyan. Good morning po dito sa ano, sa Atlantic, sa ano po, sa Niagara Falls. Malapit po kayo sa Buffalo, New York. Na dito po kami near sa border ng Canada. Yes, pero that's beside the point. Ang masasabi ko lang po ganito. Si Kris Aquino nagpresenta, siya yung magkakaroon ng parang interview with President Duterte. Gamit niya, wala na siyang show kasi nga binalibag na siya ng ABS-CBN, binalibag din siya ng TV, ng GMA7, hindi siya sa TV5, nakigamit siya ng show ni Alice, ng Go Negosyo. Yan si Alice, bumoto yan kay Mar. At nag yan kay Grace Poe. So hindi din yan mga Duterte. Gusto niya mapalapit kay Presidente at ang ginamit niya naman ay isang dilawan na si Kris Aquino. Ngayon, sabihin na natin, okay. Kasi hindi siya nagpakita doon sa meeting na, sa interview na yun kasi may migraine siya. Ito namang lola mo, nag-i-emote, nagpapaganda daw siya, para daw kay presidente, chu-chu-chu-chu, tapos parang nagmumukhang kawawa. Biktima na naman ang lola mo. Biktima na naman. Ayaw niya talagang tumigil sa kakabing biktima. Tumigil na kasi sa pagiging biktima. Nagmumukha tuloy, ang ending tuloy, nagmumukha siyang kawawa. Ito, dun sa Instagram account niya, aba, binabash ang presidente. Kung ano nang sinasabi, kesyo bastos daw, kesyo ano daw. Ito pong sasabihin ko ha, ito, with the kindness of my heart and in the greatest of cleanness of intentions, the president does not owe you anything, Miss Kris. Not.
Hindi ka na pwede mangmaldita ngayon. Naalala mo dati, nung ini-interview mo ako, sinisigawan mo ako, sinasabi mo, bakit na ka na sinabalas? Bakit may ano sinabalas? Ganun, ganun. Ang wala ka na sa poder ngayon, te. Hindi na pwede magmaldita ngayon. Kaya kung sisiputin ka ng presidente o hindi, di ba? Hindi na namin problema. Hindi mo ano yun. He does not owe you anything. Sa totoo lang. At punyeta, yung sa Instagram mo, ini-encourage mo yung mga tao magbabash sa presidente. Na kunwari parang kang inaaway. Bakit? Bakit? Inabuso ka ba? Ha? Binalahura ka ba? Eh, ang dami po na nakikipag-meeting sa presidente na hindi po nakakapunta ang presidente dahil po, una sa lahat, matanda na po ang presidente natin, te. Hindi na po siya kasing bata ng mga muna. Oo. Hindi po siya ganun. Ang presidente po natin matanda na. May sakit na sa, minsan may sakit sa kasukasuan, masakit na yung ulo. Kasi nag-iisip yung presidente natin, nag-iisip. Tanungin mo kaya yung kapatid mo, kung nag-iisip ba siya? Nyeta, ang aga-aga. Hello, hello sa inyong lahat. <clears throat> Kakaloka. Tingnan niyo nga yung Instagram account niya kung hindi ba kayo mabibwisit. Truth, Attorney Trina, the world does not revolve around her. Eh, paano kung nagmaganda siya, nagpapaganda siya? Eh, bakit? Obligasyon ba niya magpaganda sa bayan? Hindi. Kaya pa na magsuot siya ng barutsaya doon pag hindi siya pinuntahan ni Presidente, ano magagawa natin? Nakakainit ng ulo. At saka yung mga ibang tao naman, ng mga anti-Duterte, ginagawa nilang opportunity ito para mambash ng presidente. Kesyo bastos daw. Eh, ano nga kung bastos? Bakit? Alam mo ba kung mga anong kabastusan na ginawa ng ibang tao dyan? Tumigil nga kayo. Panapanahon lang po yan. Ang panahon ngayon, panahon po na yan ni Presidente. Pwede siyang mang-snub ng kahit anong sinong gusto niya. Una, party ka ng network na tumira ng tumira sa kanya. Dati ha, tumira ng tumira sa kanya nang walang pakundangan nung eleksyon. Naalala mo ba yun? Siyempre, ang presidente natin, hindi ka priority, day. Diba? Hindi ka priority ng presidente. Kahit naman sabihin natin nung araw na yun, nag-attend siya ng ibang tao. Ah, syempre, alangan. Eh, kung inatenan niya, kailangan attenan. Ano ba yung sa inyo? O, magpapaganda ka lang naman sa kanya nun eh. Gagamitin mo na yung opportunity na yon para sumikat ka ulit. Bumango ka ulit sa publiko. But darling, I think the time is up. Ibigay mo na sa iba. Mayaman ka na, te. Oo, ibigay mo na sa iba. Okay na hindi ka maging relevant ngayong panahon na to kasi nakakainis na iisipin mo, ay ba, mga tao, nagpaganda ako.
Diyos ko, day. Magpakana ka sa ibang tao kay presidente. Kasi nakakainis. No, tapos mag-Instagram pa, kunwari, parang kang biktima, parang kang hindi sinipot ng date. Bakit date ba yon? Kawa. Sinada. Hindi naman, Miss Kris, please. Okay? Stop it. Kasi kami napipikon eh. Imagine mo yan. Nagbabiyahe ako galing New Jersey, papuntang Buffalo, New York. Aba, nakikita ko yung mga Instagram post. Ang mga tao, mga followers, nagbabash. Binabash ang presidente, dahil bastos. Saan naging bastos yun? Una, di ba nag-broker ka lang naman na sasama ka doon sa Go Negosyo kasi wala kang show. At let's make amin ha. Nagpapakit kayo. O, di ba? Kaya nga supalpal kayo kay Manny Piñol, di ba? O, at isang presidente rin nagpadala ng tao nakakausap sa inyo. Kasi sa totoo lang, ang presidente, dude, iba, bakit? Yung kapatid mo ba? Nakikipag-meeting ba yun sa lahat ng gusto makipag-meeting sa kanya? Di ba hindi? Yung mga patay nga sa 44, hindi niya miniting kahit patay na eh. Kaya tumigil kayo, tumigil kayo, nakakainis. Oo. Okay? Sige. Good morning sa inyong lahat. Good evening. Matulog na kayo. At mainit ang ulo ko. Bye-bye.